Sa police report, nagpakamatay sa pamamagitan ng pag-inom ng lason ng isang fifth-year mechanical engineering student dahil sa sobrang sama ng loob matapos na hindi makagraduate sa kanilang paaralan sa Bacolor, Pampanga. Ang pamilya ng estudyante masamang masama ang loob sa paaralan dahil daw sa pagpapaasa sa kanilang anak na makakagraduate ngayong taon. Narito po ang aming eksklusibong report. Naghihinagpis ang mag-ina na lumapit sa aming tanggapan kaninang umaga. Kwento ni Aling Yoli Masa, umuwi raw silang mag-ina na kapwa OFW galing pa sa Saudi Arabia para lamang dumalo sa graduation ng kanilang anak na si Kenneth. Pero sa halip na masayang pagkikita, bangkay na lamang ng anak ang naabutan nila.
Sir, nakita ko po nakakahon yung anak ko.
Sobra-sobra pong sakit. Kasi